Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa Tokhang.
Ang ah, kandidato daw ng kabila ay may bahid ng dugo ang kamay. Dahil sa Tokhang. Wala mang ibang involved yan sa Tokhang kundi ako. Di ba? Kaya, with all due respect, sasagutin ko lang po. Alam po ninyo, mga kaibigan, kung yung aking mga kamay ay may bahid ng dugo, hindi ko po yan ikinakakahiya. Kung yung aking mga kamay ngayon ay may bahid ng dugo, dugo ng mga masasamang tao, kung kinakailangan na madumihan ng dugo ng masamang tao ang aking kamay para maprotektahan ang buhay ng mga matitino, mababait at mga law-abiding citizens, gagawin ko po yun. Itaga nyo sa bato. Gagawin ko yan.